Inamin ni Fyang tungkol kay Sarah Geronimo, inulan ng komento. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagsalita na ang Pinoy Big Brother Gen eleven Big Winner na si Fyang Smith tungkol sa mga isyong ibinabato sa kanya kaugnay kay popstar royalty Sarah Geronimo. Matatanda ang simula ng manalo sa P B B Gen eleven, naging sentro ng atensyon si Fyang. Hindi lamang sa kanyang talento kundi maging sa mga kontrobersya. Marami ang nagsasabing lumaki ang kanyang ulo at hindi marunong tumanaw ng utang na loob. Lalo na matapos ang ilang pahayag at kilos niya sa social media. Isa na nga sa mga pinag-usapan sa social media ang ginawa niya na Forever Fyang Album Launch Concert Hunyo, sa News Frontier Theater sa Cubao, Quezon City. Umani ito ng suporta mula sa kanyang fans at supporters. Ngunit kasabay nito ay muli rin siyang binatikos. Isa sa mga naging viral online ay ang video clip kung saan ginaya umano ni Fyang ang ilang hit songs ni Sarah Geronimo gaya ng Kilometro. Napansin ng mga tagahanga ni Sarah na may ibang galaw si Fyang na taliwas sa orihinal na choreography ng popstar royalty. Dahil dito, sinabi ng kanyang fans na siya na raw ang papalit kay Sarah G bilang bagong popstar royalty. Ngunit mariing binatikos si Fyang ng maraming netizens. Giit nila kilo-kilometro pa ang tatakbuhin ni Fyang bago niya marating ang narating ni Sarah at maging popstar royalty. Samantala, sa inilabas na panayam ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube channel noong Miyerkules October eight, nilinaw ni Fyang ang issue. Ayon sa kanya, alam niya sa sarili niya na hindi niya malalampasan si Sarah. Aniya, "Tito Ogs, hindi ko talaga kaya yun, aminado ako sa sarili ko. Sabi ko nga, shucks, sayawin ko na lang kaya ito. Siyempre Tito Ogs, Miss Sarah, kahit siguro yung alto nun hindi ko maaabot, sobrang idol ko kasi si Sarah Geronimo." Maliban sa Sarah issue, nilinaw din ni Fyang na hindi raw totoo na may sinabi siyang laban sa ibang batch ng P B B. Spliced video raw ang nag-viral kung saan sinabi niya na walang makakatalo sa batch nila. Sinabi raw niya ito nung wala pang P B B Celebrity Collab Edition. Ani Fyang, "Tito Ogs, noong sinabi ko yun wala pa pong collab. Happy and super proud ako sa batch namin. Siguro naging mali lang yung dating noon mga tao kasi spliced video siya. Kasi sabi ko doon sa video, kasi batch namin yon, syempre proud ako sa batch namin. After naman nung sinabi ko na explanation, sinabi ko pa po sa mga tao na guys, support P B B Collab." Samantala, bumuhos naman ang panawagan mula sa fans ni Fyang na tigilan na ang pambabash kay Fyang.